Newsline.
Dako tayo muli sa balita sa labas ng himpilan. Pinaghahanap na ang mga otoridad ang driver ng SUV na makailang beses na binangga ang isang sasakyan sa Subic. Ang karagdagang detalye sa report ni Christopher Tirambulo. Christopher?
Case, posibleng tanggalan ng driver's license ang driver ng sports utility vehicle o SUV na ilang beses na binangga ang hatchback sa Subic Special Economic and Free Port Zone sa Zambales nitong weekend. Maharap sa kasong paglabag sa Section 27 ng Republic Act 4136 o improper person to operate a motor vehicle ang suspect, ayon kay Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza II. Tukoy na nila ang pagkakakilanlan ng babaeng suspect at inatasan siya na magpasa ng notaryong paliwanag. Dagdag pa ng opisyal na pinatawan na ng 3 buwang suspensyon ang lisensya ng suspect. Ayon sa pasahero na binanggang sasakyan ng si Marie, kasama niya ang kanyang amo na isang abogado at kilala nila ang suspect na dati nilang kliyente. Binitawan na nila ang kasong estafa na isinampa sa suspect dahil nagkasakit na ang abogado, kung kaya't galit ang nakikita nilang motibo. Nangako opisyal na posible nila o personal na itong tututukan hanggang lumabas ang resolusyon laban sa suspect. Christopher Tirambulo, Newsline.
Maraming salamat sa report na yan, Christopher.
Newsline.